So may tanong siya dito, sir. Para sa inyo, mga bossing, totoo ba na nakakasunog ang enhancer?
On moderation kasi hindi. Tulad nung ano, ito yung meron kami. Enhancer niya. Probiotics with enhancer. Ang ano niya, in moderation, pwede siya. Normally kasi, ang main use ng enhancer is nagpapapula siya ng mga food, mga itlog, ganun siya eh. Tapos pwede rin siyang gamitin sa salmon. Yun yung main uses niya. Tapos na ano natin na pwede siya sa flower horn. Lumalabas yung color ng flower horn. Pag nasobrahan kasi, we have tried it eh. Pero talagang sobrang pakain mo ng enhancer na parang wala nang pahinga. Yun, medyo nagiging dark brown yung kulay ng isda.
Totoo.
Yun yung nasusunog. Tapos pag nasobrahan mo naman siya ng todo-todo, doon lumalabas yung infertility.
Oo.